Dito guys sa India, kapag nakapag-asawa ka ng isang Indian, ang unang adjustment talaga na gagawin mo ay pagkain. Kasi ang pagkain nila dito guys ay maraming spices. So, masala ang tawag doon. So, may meron ako ipapakita sa inyo. Ito yung masala kit na tinatawag ko. So, kapag binuksan mo siya, meron kang unang makikita yan na lid. Second lid, then etong maliit na spoon. And then, eto. Makikita nyo yan. Ito yung masala kit nila. So, ito yung chili na dalawa. So, meron yung napakaanghang at meron lang yung pangkulay mo. Ito yung jeera seed. Ito yung jeera seed. Ito yung turmeric. Ito yung jeera powder. And then, wala yung isa kong ano. Ito yung cumin powder, wala na. Ay, coriander powder. And then, mustard seed. Mustard seed is yung mustasa ba? So, ito yung mga adjustment. And marami pa silang inilalagay aside from sa marami silang onion na inilalagay. So, yun yung una mong adjustment na gagawin. Ang intindihin at tanggapin kung ano yung lasa ng pagkain nila. Kasi ibang-iba yung lasa ng pagkain nila sa lasa ng pagkain natin dito talaga. So, yun ang unang adjustment na gagawin mo dito sa India, pagkain. Merong sobrang maanghang, merong mild naman, at sakto lang. So, yun. Yun lang.